Yun, welcome back uli sa ating YouTube channel mga ka-idol. Problema ng customer natin ay grabing vibrate ng makina. Yan. Ito ay EXT 150 microbike. Ang may-ari si Boss. Pangalan, Boss?
Rodney Molina, boss, from Salahan.
Yun. Baka may gusto kang i-shoutout.
Shoutout sa kuya ko, sa pamilya ko, yun lang.
Yun. Baka may kung ka, mga tropa mo.
Oh, sa mga tropa kong naka-EXT din. Yo, palag-palag.
<laughs> Yan, sa video ito mga ka-idol, tuturo natin. Kasi si Boss, si Idol, ay nagpalit na siya ng sprocket. Dating 45 teeth sa likod ay ginawa niyang 32. Yan. Kahit nagpalit siya mga ka-idol, kahit palitan nyo siya ng maliit na sprocket, mabibrate pa rin. Hindi nyo mahanap kung saan nanggagaling ang vibrate. Sa video ito mga ka-idol ay tuturo ko sa inyo kung saan nga ba nanggagaling ang vibrate ng makina. Yan. Lalong-lalo na sa mga China Motors. Yan. Mga China brand na push rod engine. Ito ang mga kadalasang sakit nila mga ka-idol. Yan. Gamit tayo ng, kung wala kayong power tools, ay gagamit kayo ng socket. Socket o kaya ratchet para mahigpitan yung masyado yung kanyang engine bolt. Kasi pag ito yung gagamitin nyo, ay hindi nyo siya mahigpitan ng todo mga ka-idol. So yan, papahawak na natin ng ating camera kay Idol. Yun, ihigpitan lang natin ito mga ka-idol. Dito po nanggagaling ang vibration ng ating makina. Yun o, iikot. Iikot. Yun, nakailang ikot siya mga ka-idol. Tapos susunod natin to. Lahat ng tornilyo ay higpitan natin.
Yun, grabe oh. Higpitan din natin yung kanyang axle sa swing arm. Run lang natin sa kabila. Yan. So yun, nahigpitan na natin mga ka-idol. Alright na alright na yan mga ka-idol, sure ball. Bakit napaka-importante higpitan ang ating mga engine bolt mga ka-idol, lalong-lalo na sa ating mga makina na tulad ng push rod engine, dahil pag hindi ito nahigpitan mga ka-idol ay mababasag po yung ating chassis. Yan. Mababasag po yung kanyang tenga-tenga dito sa kanya engine mountain. So yun mga ka-idol, hanggang dito na lamang tayo. Sana ay may natutunan naman kayo sa ating tutorial sa mavibrate na makina. Shoutout kay Master Idol. Alright.
Alright.
Kay Boss. Yan. Hanggang dito na lamang tayo mga ka-idol. Maraming maraming salamat kung napanood mong video ito hanggang dulo. God bless sa inyo lahat. Jeff MOTOVLOG. Ciao!
Oh my God! Wow!